Tungkol po doon sa mga alagang hayop ay bay, naging kalunos-lunos po, kaawa-awang sinapit dahil sa Bagyong Tino. Meron naman daw po isang shelter doon naghahanap ng tulong. Sige nga, Vin, kamusta na ang mga alagang hayop?
Nakalabas na ang Bagyong Tino sa Philippine Area of Responsibility. Subalit nag-iwan ito ng labis na pasakit hindi lamang sa buhay at kabuhayan ng mga mamamayan, kundi maging sa mga alagang hayop. Baka sa mga larawan at video na ibinahagi sa social media, ang kalunos-lunos na sinapit ng mga alagang hayop, kabilang ang mga baboy, manok, itik, kalabaw, aso at iba pa na hindi nagawang mailigtas dahil sa mabilis na pagtaas ng rumaragasang tubig. Sa isang viral video ng may-ari ng isang piggery, hindi matawaran ng hiyaw, iyak at paghingi ng tulong ng isang ginang habang pinanonood ang unti-unting pagtaas ng tubig sa loob ng kanilang babuyan. Anya, hindi niya alam kung paano sila makakabangon dahil nalunod ang may pitumpung baboy na alaga ng mga ito. Inanod din ng baha ang mga feeds na pakain sa kanilang mga alaga. Sa isa pang video na kuha rin sa Cebu, makikitang inanod ng baha ang mga baboy na pilit na inililigtas ang kanilang sarili. Makapigil hininga naman ang video ng isang aso sa Talisay City kung saan makikitang kumakapit ito sa isang troso upang hindi matangay ng malalakas na alon sa dagat. Kita sa video ang pakikipaglaban ng aso na huwag malaglag sa troso habang patuloy na humahampas ang malakas na alon sa baybayin. Bukod pa ito sa mga larawan at video ng iba pang alagang hayop na nasawi at nagkalat sa kalsada sa lalawigan ng Cebu. Hindi rin nakaligtas sa hagupit ng Bagyong Tino ang mga alagang hayop ng mga residente sa Barangay Binubuhan sa Bago City, Cebu. Ayon sa ulat, limampung alagang hayop ang tinangay ng baha at natabunan ng putik. Nagtamo rin ng pinsala ang sangay ng Passion Project sa Bacolod kung saan nasira ang ilan sa kanilang mga kubol, bakod, gayon din ang kable ng kuryente sa lugar. Bagamat maraming hayop ang nasawi, meron din namang nailigtas ng kanilang mga amo, partikular na ang mga alagang aso sa iba't ibang lugar din sa nasabing lalawigan. Vin Pascua para sa siyento porsyentong Balita.